Nakabalo na ba ang tanan nga naa tay makita nga mga unggoy diri sa Adlay, Carrascal, Surigao del Sur? Ang pinaka-landmark yun ani, makita jud nimo siya sa bakhawan sa Shine Adlay. Tara, ato ni adtuon og bisitahon. By the way, gikan ta og Carrascal para sa mohapit og laag sa nindot nga area nga naa diri. Unya diri pod nimo makita ang logo sa Carrascal. Dali ra ni matud-an kay daplin rag baybay. Basta kay mangutana ra ka og asa ang Carrascal Baywalk. So mao lagi to ang puntarya nato nga laag karon is moadto ta sa Adlay. Ato ning pangbisitahon ang atong mga kaparintihan ug mga kaigsuonan. So ning biyahe din ta from Carrascal to Adlay. So gibiyahe di ay tuod nato ni within 10 to 15 minutes. Chill ride lang para makaabot ta dito sa area nga atong adtuan. Kini nga tulay nga atong maagian mo na ni ang proper sa Adlay. Di na gud ka mag-goal diri og unsa imong panud-an kay naras dalan ang imong mapalit nga sud-an. By the way, niagi di ta diri aring area ha kay diri to gitudlo sa may bakhawan ug asa to mga lungga ug asa to nagpuyo ang mga unggoy na ato makita diri ah. Tungod kay na-confirm man nato nga naay unggoy diri ato makita, unya wala pa ta kapalit og saging para ibahog sa ila, ay matik mo palit ta og isa ka sipi nga saging nga hinog nga atong iapod-apod sa ila.
Palit og saging para ato na silang pagkanon.
So kinahanglan ta mo baking kay mopalit ta og saging. Wala ta ning palit daan og saging, basin mapalaw ta. Kibali nagpalit ta og saging. Unya ang unggoy na pud ang wala kay wala pa nato na confirm daan nga naay unggoy didto. Unya magkabuang na pud tag hurot ani kay walay unggoy.
Unya nagpalit na ta daan og saging.
Ay impas na. So mao lagi to, isa ka sipi ang atong gipalit nga saging kay mo ni atong panitan para ibahog sa ila. Ning balik na din ta sa area kung asa ang mga unggoy kay ato ning bahugan sila.
Pwede ra magbahog ganit eh. Unggoy.
Kung ikaw nagplano nga magbahog ani, pagdala na lang og pagkaon. Ug pwede nimo ni anhion buntag sayo or hapon while nagjogging or pwede ra pod magbiking para dagdag pang lantaw ba while nag-exercise ka. Ana nang rada diha. Gawas nun ra kay ni mga unggoy imong makita diri sa kabakhawan ba. Naunswa. Kung moanhi ka diri ah, ya mo tan-aw ka ani mga unggoy imong makita diri ah, pwede ka magdala og pagkaon, saging, kamote ug uban pa para pod na kay pasalubong sa ila para malipay pod sila. Kana pa para na sila kaunon sab. So lapas 30 day ang unggoy imong makita diri ah. Naay dagko na, napoy gagmay pa. Di gyud ni sila mahadlok og tao. Ang tao na lay mahadlok sa ila ha. Kay kung di ka mo bahog ay wa na, impas ka. Ay lang gyud og kumpiyansa og display sa imong mga gamit kay basin maunhan ka og kuha. Labi nag wala kay pagkaon nga dala. Basin may snatchan kag cellphone diri ah. So gibahugan dai tuod nato ni sila og saging diri ah para dili ta hilabtan pod nila. Kung ikaw mangita ka og unggoy sa lasang, tagsa ra gyud imong makita diri ah. Unya diri sa Adlay, naara diri nagtapok ang mga unggoy imong makita. Gawas nun ra gyud sila diri nagpabitay-bitay. Ilalom sa kabakhawan nga hastang landunga. Lihiro sab siguro ni sila para manguha og kinason diri ah. Aside sa mga prutas og mga lagutmon nga imong iitsa diri ah, maayo pod siguro ni sila manguha og isda og mga kinason nga ilang makita diri sa ilalom sa kabakhawan. Basta kay ang isa diha ah, nagdagandagan ra. Kung mag-itsa dai tuod ka og saging diri ah, pwede na dili na nimo panitan kay kamao na sila mo panit. Basta kay itulon ra lagi diretso ang tibuok saging sa ilang baba. Pwede pa duha ka saging ang ipaslak sa ilang baba. Sa uban kabukiran, ginahilabtan gyud ni sila. Pero diri gawas nun ra gyud ni sila diri ah. Ug wala gyud maghilabot sa ila diri ah. Ambot bitaw no, malingaw ra man pug kog itsa og bahog para sa ila. Malipay na pug ko nga makakita sila nga magkaon. Mao nang ato na silang gibangbahogan para dili pud ta nila kaunon. Daghan kay makita diri nga unggoy. Unya anam-anam po ni sila magkadaghan.
Kay nagpadaghan pa man pud sila. Kung makabisita ka diri pohon, ay lang ni sila hilabti para dili po kanila hilabtan. Sabot-sabot lang ba? Butan man jud ni sila. Basta dili pud nimo hilabtan. Basta kay ang akong tirada diha, nagbahog-bahog ra. In town, babakhaw ra ka ng mga unggoy diri ah. Kay nadisturbo na ang kabukiran nila. Kung nagustuhan nimo ang video ani, please like, comment and share para pod makabisita ang uban, labi na tong wala pa kakita. So that's all for the day. Enjoy watching. Love you. Mwah.